Sama na dong. So ayan, kapitbahay namin kasama. Matagal-tagal din akong nakatingga sa loob. Ngayon lang ako lumabas ulit kasi
Hello!
ayan.
Hi guys!
Hapon na, 5 o'clock.
Just 5 o'clock.
5 o'clock na.
Pauwi na kami guys.
Bumili ng bigas. Lahat kami kapitbahay bumili ng bigas, kilo-kilo lang. Kami tatlong magkakapitbahay bumili ng bigas kasi lahat kami walang <laughs> bigas. Yan. So ilang weeks simula nagkasakit ako, hindi pa ako lumabas. Masyad. O ngayon lang. Naglakad kasi si Chris, hindi man pwede yung motor niya masakyan. Sira yung sprocket, kaya kailangan ipaayos yun bukas. So maraming salamat talaga kay Ma'am Aliana Reyes. So bumili kami ng bigas, 5 kilo. So yung isang kilo binayad ko sa kapitbahay kasi may utang. Ato bang for more than 3 weeks, mag 1 month akong nasa bahay lang. Walang labas-labas talaga, as in bahay lang talaga. Kasi nung nagkasakit ako, after ko nagkasakit, yung hindi pa ako nagkasakit, dito sa bahay na, hanggang nagkasakit ako, andito lang din sa bahay. Ito mangga leche. Ang tawag nila dito ay mangga leche. Gatas na mangga. So dito lang ako. Tapos ayun. Ngayon nga umalis kami sa labas, naglakad kami ng malayo-layo. Hinihingal ako. So paghinga ko ba sa daan, parang kinakapos ako ng paghinga. So yun, magsasaing si Dodong, magkukuha muna ng panggatong kasi wala kaming panggatong. Tapos magsasaing na si Dodong. So para si Lolo Rick makakain na. So si Lolo Rick hingi ng hingi. Tapos yung bigas kagabi ni Chris na uli siya 7 o'clock na. So si Correct, walang tanghalian, walang hapunan. Humingi ako sa kapitbahay na naman ng pagkain ni Lolo Rick, pati ulam para makakain siya. Kami, okay lang naman kahit malilate. So kaya ng umaga, wala din kaming bigas. So, yun, nanghiram na naman ako. Si Chris na Masada, hindi na talaga. Matagal nakabalik kasi masama ang panahon at medyo ano ba, wala tayong masyadong pasahero. So ayun, si Lolo Rick na kanina hingi ng hingi na naman ng pagkain. So mabuti na lang, nakadilihin siya ng pagkain para kay Lolo Rick. So ayun.
So kanina talaga wala kaming sinasaing. So nakasaing kami hapon na. So ngayon ulit 5 o'clock, saing ulit kami para hapunan. Para si Lolo, 5:30 na, para si Lolo Rick makakain na. Nakakaawa si Lolo Rick. Ulianin na po si Lolo Rick kahit ano-ano nang sinasabi. Hindi na, parang wala sa realidad yung mga sinasabi niya. Nagagalit siya sa amin ng walang dahilan. Sinasabi niya marami daw siyang perang binigay sa amin kahit wala naman. Marami daw siyang bigas kahit wala naman. So yun, galit na galit siya kasi bakit hindi siya binibigyan ng pagkain na marami daw siyang bigas na binigay sa amin. Ngayon, wala naman talaga siya binibigay ng bigas kasi wala naman siyang income. Bedridden na nga siya. Hindi na makatayo. So, ayun. So, yun lang. So, thank you, Ma'am Aliana Ray, sa blessing.
So guys, alas 2. Alas 2 pasada ng madaling araw.
Ito po ay madaling araw, alas 2 ng madaling araw at ako ay nagising. Kaya nanguha na ako ng mga manggang nahuhulog galing sa puno. Ito pong puno ng mangga ay sa harapan ng aming bahay. Ay mangga po ito nila Chris sa biyanan ko. So ayan. So dito po, itong mangga na ito ay ordinaryong mangga lang din naman ito. Wala naman itong ano. Parang sa Bisaya ay ito ay taligatos.
So ang daming mangga.
Pero dito sa kanila ni Chris, tinatawag nila itong chupadera. So ordinaryong mangga lang po ito, pero sobrang tamis ng kanyang bunga. So pag may humahuhulog dito, paunahan lang kami kung sinong maunang kumuha pag madaling araw. Kasi may nangunguha din ditong iba doon sa malayo-layo. Nagdadala dito ng balde ng madaling araw, minsan 1 o'clock, minsan 4 o'clock. Pumupunta din dito, may matanda na pumupunta. Basta may mga kumukuha, pero okay lang naman, pinapabayaan lang din naman kasi ang daming bunga nga at hindi naman din maubos-ubos. Pero yun, natutuwa lang ako na minsan paunahan kaming kukuha. Tapos ayun, pag may pumupunta kasi dito, malalaman namin dahil ang mga aso ay ano talaga, magtatahol ng magtatahol, galit na galit kasi may mga aso kaming tinatalian, yung medyo matatapang. Pero yung mga hindi masyadong matapang, yung friendly ng mga aso ay nakaano lang talaga, yung walang tali, nandyan lang. So yun sila, tatahol talaga yun sila, pero hindi nangangagat. So, ayun, natutuwa kami minsan kasi pagsisilipin ko, may nangunguhang yung may mga matanda na kumukuha na nagdadala ng balde ng madaling araw. So yun. So hindi naman yan ano namin, parang sinahinayaan lang, parang okay lang naman din kasi wala namang kakain yan. Minsan nga yung nakukuha ni Chris, dinadala niya doon sa kanyang, kung saan siya namamasada, doon sa kanyang Parkingan, kung saan sila nagpa-park, doon sila mag-ano ng pamasada nila. Binibigay niya sa mga kaibigan niya doon ng mga habal-habal driver din yung mga mangga na nakukuha niya. Kasi hindi naman talaga mauubos namin. So ayun, kaya nakakatuwa lang din ba na ang daming bunga ngayon. Minsan pag walang ulam kami, ito talaga ang inuulam namin, mangga. Si Chris nga, minsan mangga na lang ang ulam, agahan, tanghalian at hapunan. Pag walang wala talaga siyang income para pang ulam, yun ang inuulam niya. So kaming dalawa ni Dudong, binibigyan lang niya ng pang itlog. So yun, ganyan po ang ginagawa namin dito. So ayan, konti lang ang nakuha ko ngayon kasi may nanguha na niyan kanina. So, hello po. Maraming maraming salamat, Ma'am E, sa binigay mo sa aking pa-birthday. At ayun, pinaayos na namin ang motor. So, hindi ko na napakita, hindi ko na na-video yung motor. Pero, binigay ko na kay Chris yung pera para mapaayos na niya mamaya daw o bukas ng umaga. Kasi, may ano man siya. Kasi si Chris kasi may ano siya, may pasahero lagi everyday na bulag. Siya ang nagdadala, siya ang naghatid sa bahay. Parang siya ang nag-guide. Every time kung saan-saan pupunta, siya ang nag-guide. So ngayon, nagpagupit sila at siya din ang kasama nun ng bulag na ano yun ba na tao. Wala po yung kasama sa bahay, parang mag-isa lang siya sa buhay, pero may ano siya, may yung asawa niya nandoon sa abroad. So yun, wala silang mga anak, mag-isa lang yun. So yun, pero pag maaga daw mamaya mahatid ni Chris sa bahay, ipaayos din niya ang motor mamayang hapon. So maraming maraming salamat talaga, Ma'am Isa, pa-birthday mo. Kaya ayun, mapayos na namin ang aming motor na matagal na matagal nang sira ang sprocket. Kahit ako ang magsakay ng motor, kanina nga pumunta ako sa labas para kunin yung binigay mo, ma'am. Sa ibang motor ako sumakay kasi si Chris hindi talaga kasi medyo mabigat ako. Ang kaya niyang kargahan yung maliliit lang na tao. Kasi yung mag ano, krrrr, ganon yung motor niya, nakakatakot marinig. So sirang-sira po ang kanyang sprocket, tapos kailangan palitan. Tapos yung tambutso din niya, sira din na matatanggal. Tapos yung kadena din niya kailangan i-adjust. So maraming kailangan trabahuin yung motor niya ngayon, bukas o mamayang hapon. So yun, pupunta siya sa shop. So nabigay ko na yung pera. At thank you din, Ma'am Aliana Reyes, sa panotebook mo kay Dudong, pero binili ko ng bigas yung kalahati. So ayun.
At yung binigay ni Ma'am, ano ngayon, ni Ma'am Ina, yun mga, may mga utang ako sa tindahan konti-konti, binayaran ko na din para makautang ako ulit ng mga, example, walang ulam si Lolo Rick, yung noodles, manghingi si Dodong yung itlog, yung ganun. So, binayaran ko lang ang utang sa tindahan. Tapos, bumili ako ng bigas. So, may konti pa akong naiwan para ibibili ko din ng bigas at meron din para pang notebook pa ni Dodong. Yung pang notebook ni Dodong, safe na yon. Kasi, hahanapin ko pa yon na ano, ang mahal din ng notebook ngayon. Diyos ko, 40. Dito sa amin, 40 peso isang notebook ng spiral. So, hindi lang notebook ang kailangan ni Dodong. Papel pa, mga crayons pa, mga art materials pa. So, pero yung mga art-art na yan, kaya okay lang naman yan pag gagamitin na, maghanap. Pero yung notebook talaga, papel, kailangan talaga yun mayroon. So, yun. So, maraming maraming, maraming maraming salamat talaga, ma'am. Pumunta ko sa labas kanina. So, ngayon, mag-isa lang ako sa bahay. Bumili din ako ng isda kanina, 80 ang kilo. Yung bikuda. So, piniprito ko na. Tapos, yung iba, on-on. Para mamaya, pagdating ni Dodong, kasi si Dodong pumunta ng ano, nung yung bang, pumunta ba sa Katunggan? Hindi ko alam sa Tagalog yung Katunggan, pero pumunta si Dodong sa Katunggan, yung maraming bakhawan, yung ganun. Naghahanap sila ng tuway, yung mga shells, naghahanap siya, sumama siya doon. So, kanina pa yung umaga siya pumunta. So, ako lang dito sa bahay mag-isa, si Lolo Rick doon, no, katapos na yung kumain. Tingnan natin yung anak ko na nag-ano ng, ano, gumagawa ng panggatong. Andun. Yan ang nilabhan ko ngayong araw. June 3. So, yung, yan. Pinapakain na din yan si Lolo Rick. So, hindi ko pala napapakita. Yung motor, yung sirang motor namin, yung sprocket, ayun. Pagod po ako sa paglalaba at medyo masama ang pakiramdam ko. May sipon, pero may ubo. Konti. So, ayan. Dahil siguro sa laging umuulan. So, maraming maraming salamat talaga kasi yung motor namin ay maganda na yung takbo kasi napalitan na yung sprocket, nagawa na yung kadena. Ayun.
Naging okay na. So, namamasada na si Chris ngayon ng matiwasay. Come on. Ah, grabe ang singot. Grabe yung ano niya guys, yung pawis dahil sa pag-aatsa. Pag ano ba, sibak ng kahoy, atsa kasi yung ginagamit niya. Ang laki ng atsa, sobrang malaki yung atsa na ginagamit. So, mabigat yun.
Oh, tagal pang sundalo.
<laughs> So, yun lang. Thank you for watching. Ayun. So, katatapos ko lang pong maglaba ngayong hapon. Kasi ano, wala din akong sabon ng ano. Ilang araw wala akong walang sabon. So, nakabili ako ng sabon. Ayun. Ngayon ako naglaba kaya marami akong labada. Hindi pa ako tapos, may labahan pa ako. So, itong buhok ko na sobrang ano na talaga. So, yun lang. Thank you for watching. So, maraming salamat talaga na naging okay na yung aming motor. So, nakapamasada na si Chris ng matiwasay ngayon.